Bumili nga pala ako nito, mga kaibigan. Yan yung sarap kumain dyan, maraming plato. Tapos yan, nilagay na mga pinggan, bumili din ako ng mga tapos, bibili sana ako ng kawali, sabi ko, huwag na kasi wala tayong budget para dito. Oh. Alam mo naman itong sa kasama ko eh, may pera. Kung ano na lang ang tinuturo. Basta may mabili. O yan na lang, malaki, kunin mo. <laughs> Huwag na lang kasi wala pa tayong budget. So napunta nga pala kami dito. Ah, ay na po, napakasarap nito. Buy one take one pack, 130. Yan yung tinatawag nilang Mango Lovers na overload pa. Yan, naghihintay kami kasi ang tagal nilang ginagawa yung aming order. Ayan, oh. Naku po, itsura pa lang. Nakakatakam. Pero ito nga pala yung aking pinupuntahan dito sa may Colors, mga kaibigan.
Yes!
Ayan, tapos na yung ating order na buy one take one na Mango Lovers. Ang sarap po niyan, mga lodi. Nako, nako po. Maubos natin yan. Sa itsura pa lang, papawisan ka na. So, tikman na natin kung masarap nga ba ito o hindi. Ayan.
Yes!
Oh, Dagohoy ng lasa. Perfect ba? Pasado ang ating Mango Lovers.
Yes!
Yun. Perfect na. Pasado, mga idol. Yan. Aba, magbigay ka naman. Hindi puro ikaw lang ang umiinom niyan. Paano naman kami nanonood sa'yo? Hindi ka naman namin <laughs> so yan yung pinakamasarap, mga kaibigan, yung lagi kong pinupuntahan dyan sa may Colors, mga lodi. Pag yan po ang inyong natikman, tama rin pati pangalan niyo, makakalimutan niyo na. <laughs> Tama rin si Dagohoy, oh. Nilalasahan talaga. Pinapaigid tayo. Alam mo naman kung makainom ng ganyan, may pera. <laughs> Wala pala laman ni kaning wallet. Diba? Yun, oh. Ay, naku po, tawaran. Kaya pala tayo pinainom ng Mango Lovers dahil kung pabubuhatin pa tayo ng ganyan. Aba, Dagohoy, saan ka papunta? Lumaki naman yung mga bitbit mo. Pucha, ang dami namang itlog na dala mong yan. Oh, anin mo ang itlog na yan, ang dami. Lakas mo naman kumain ng itlog. Pati yung platong binili mo, dala-dala mo pa din. Pati tayo dyan, kaya pala nilibre lang tayo dahil pagbubuhatin lang tayo eh. Naku po, tawarin. Saan ka na papunta niyan?